Tips lang mga paps, pag nakakulay blue to or nakakulay green, huwag nyo munang ibibirit ang kotse. Hayaan nyo muna siyang mawala kasi ito yung indication na malamig pa ang ating makina at hindi pa napupuli lubricate ang mga component or wala pa sa tamang consistency ang ating engine oil. So yun, para magtagal ang inyong sasakyan o ang inyong makina, siguraduhin na pawalain muna itong kulay blue na to o itong temperature sign na to bago ninyo ibibirit ang sasakyan. Well, pwede nyo nang itakbo. Yes, pwede. Pero huwag nyong ibibirit. Kumbaga, hayaan nyo lang siyang umandar. Kumbaga, pwede nyo namang iatras ng konti, pwede nyo namang iabante, then tsaka nyo na lang iarangkada pag nawala na itong kulay blue na to. Kasi ito yung temperature sign na nag-i-indicate na malamig pa ang ating makina. So yan mga paps, no, para magtagal ang inyong engine, siguraduhin na pawalain muna ito bago ibirit ang inyong sasakyan.